Igan, babala sa mga araw-araw na bumabiyahe sa mga pampublikong sasakyan. Maging alisto dahil hindi lahat ng katabi mo ay pasahero. Dahil sa ilang pagkakataon, ang mga kawatan nakikisakay din. Sakay ng isang jeep, ang mama ito akala mo'y pasahero. Pero na may sumigaw na para, pagtayo ng lalaki para bumaba. Sakto! Si kuya, mabilis pa sa alas kwatro kung umakto. Ayun, ang lalaki, nadukutan na pala.
Nakatago po yung isa niyang kamay. Tapos yung isa niya pong kamay nakahawak po sa ano ng jeep. Tapos doon po siya nakatingin sa ano sa bag ng lalaki. Tapos tumitingin-tingin po siya sa paligid niya.
Hindi naman mataya kung wallet o cellphone ang nadukot sa pasahero. Sa video namang ito, hindi bag kundi tuwalya ang ipinantakip ng kawatan.
Bali, dalawa po sila. Then, napansin ko po na yung mama na katabi ko, sinisiko yung isang kasama niya na parang sinasabi niya na, oh, ito yung ano ko, ito yung victim ko. Ganon. Tapos napansin ko na yung towel na hawak niya, na inilalagay niya sa may tabi ko. So medyo aware na rin po ako dahil nangyari na rin sa akin twice na nadukutan ako.
Kitang-kita kung paanong unti-unting gumagapang ang kamay ng mandurukot sa bag ng pasaherong si Kyren. Palingalinga ang lalaki at pinipilit abutin ang zipper ng bag ni Kyren. Nang nabuksan na, panay pa rin ang kapa nito sa pwedeng madukot mula sa bag.
Kasi yung, yung bag ko, uh, apat na zipper, dito yung binubuksan niya, puro makeup lang yung laman nito. Tapos dito sa kabila yung iPhone ko at saka yung pera. Nung nakita ko na yung isang zipper yung binubuksan niya, parang hinayaan ko lang kasi alam ko naman na wala siyang makukuha doon.
Mabuti na lang at hindi nagtagumpay ang masamang balak ng kawatan.
Kailangan kasi nga i-distract nila yung biktima nila eh, no? Maaari do sa sa ano sa takip tuwalya, ganun din yun. Parang katulad lang din. Ang tina, ang inaano lang nila doon, tinatago lang nila yung kamay nila pag sa pandudukot nila.
Maliban sa props tulad ng tuwalya, sa ilang pagkakataon naman todo forma pa mga kawatan. Gaya ng lalaking ito, makailang beses nagpalipat-lipat ng upuan.
Di naman siya mukhang mandurukot, magnanakaw kasi maayos naman yung pananamit niya. Naka-polo shirt pa nga siya, tas short, then mag- maganda naman yung ayos niya. Kahina-hinala yung tingin niya sa iba eh, pagtingin-tingin niya sa kung saan-saan.
Ang katabi niyang matandang pasahero ang kanyang pinunterya. Kapansin-pansin ding hindi mapakali ang lalaki at panay ang ayos sa dala niyang bag. Maya-maya pa, pinuwesto na niya ang kamay sa ilalim ng bag at tila may pilit na inaabot mula sa pasaherong katabi niya.
Lumipat si kuya sa harapan niya. Doon niya nakita na yung matanda naman yung bibiktimahin niya. Nilalagay niya sa likod ng backpack niya yung kamay niya, then parang binubuksan niya yung bag.
Mga ilang minuto ring nakatago ang kamay nito habang sinisipat ang katabi. Makikitang nadismaya ang lalaki nang pumara na ang katabing pasahero at pasimpleng umayos na lamang ng upo na tila walang nangyari.
No, karamihan ng mga tumitira niya, no, tawagin namin sa police parlance, eh, tirador. Malimit yan ang mga bihis niyan, yung mga casual na Casual formal, yung mukha silang kagalang-galang, malilinis ang pananamit. Minsan nagpe-pretend pa silang mga estudyante.
Pero Igan, ang ibang mga kawatan hindi na sumasakay at tinitiktikan na lang ang mga pampublikong sasakyan para makapambiktima. Sa kuha ng dashcam video na ito, makikita ang isang lalaking palakad-lakad sa gilid ng kalsada. Pero si Kuya, nagmamanman na pala ng mabibiktima. Nang tumigil ang isang pampaserong jeep, ayun, perfect timing! Bumwelo pa siya at humanap ng tempo hanggang sa lumapit sa bintana ng jeep at biglang may hinablot, sabay takbo. Matinding trauma naman ang nangyari sa internet sensation at komedyante na si Bern Joseph, mas kilala bilang Bekimon, na mabiktima siya ng mga kawatan sa Laguna nitong Abril.
Around three in the morning, galing kami sa parteng San Pedro ng friend ko. Bali, isang group kami. Nagkahiwa-hiwalay kami dun sa pinuntahan namin. So, yung friend ko who was supposed to drive me home, hindi ko mahanap. Sabi ko sa friend ko, "Salika, mag-jeep na tayo."
Malapit sa estribo, pumesto si Bekimon at nang itatago na niya ang sukli sa kanyang bag, sakto, may sumakay na isang lalaki. Paghakbang nito sa estribo, sabay hablot ng bag ni Bekimon.
Eh, pumara na lalaki. Nung paakyat na siya, nakita niya yung bag ko na kulay black and gold. Hinablot niya. Paghablot niya, tatakbo na sana yung jeep. Napatigil pa uli yung jeep kasi sumigaw na ako. Pagsigaw ko, diretso siyang, diretso siyang baba. So, napa, sa sobrang siguro adrenaline rush ko, nakatakong ako ng mataas. Tinalon ko talaga yung jeep.
Diretso sakay naman ang nanghablot ng bag sa isang motorsiklo na nakaantabay bilang getaway vehicle ng mga kawatan.
Hahablutin ko ulit sana, aagawin ko sana, makikipag-agawan ako. Balak ko talaga makipag-agawan ng bag kasi nandun yung dalawa kong cellphone, nandun yung wallet ko, lahat ng I Ds ko, pera, tsaka mga gamit na importante din sa akin.
Nang akmang aagawin na niya ang kanyang bag mula sa kawatan, sabay labas ito ng baril at itinutok sa kanya. Lumapit naman ang isang kaibigan ni Bekimon pero tinutukan naman ito ng baril ang rider ng motorsiklo. Napaatras ang kasama ni Bekimon kahit ang dalawang baril, itinutok na ng mga kawatan sa kanya.
Minumura nila ako, "Ibigay mo na yung bag mo, ba-, puputukan ka namin," sabing gano'n. Tapos, wala, hindi ko na maalala yung lahat ng nangyari. Hinayaan ko na lang, nag-blank, black, black, black out na lahat. Sobrang nakakatakot. Imagine mo, dalawang baril yun, nakatutok sa pagmumukha mo.
Aabot sa anim na libong piso, dalawang cellphone at ilang mahalagang identification cards ang natangay mula kay Bekimon.
Sobrang trauma. Halos two weeks akong hindi makatulog. Every day, two hours lang. Tapos nagigising ako na parang takot na takot ako. So I had to consult yung mga friend ko who, who are psychologists.
Hindi na siya nagpa-blotter sa pulisya.
Importante talaga, laging maging alisto sa nangyayari sa paligid kasi you can never tell kung sinong magnanakaw or kung sinong hindi.
Unang-una po, ang kailangan po natin dyan ay mag-ingat, ah, maging alerto po tayo.
Ano to, bayad?
Kailangan po parati tayong presence of mind. Huwag po natin bibigyan ng opportunity ang mga masasamang loob. Hanggat maaari po, maging observer tayo sa ating paligid. Bawat kilos po ng mga tao na nasa ating tabi, dapat po ay maging aware tayo.
Hawakan ng maigpit o di kaya ipilipit sa katawan ng bag at hanggat maaari. Huwag maglalabas ng cellphone. Inirekomenda rin ng otoridad ang pagda-download ng anti-theft mobile application.
Kakaibang feature ng Tara is kapag tinext mo yung lock, magpe-perform to ng loud alarm na sisigaw ng magnanakaw, magnanakaw. Magnanakaw! Kahit na nakahina pa yung volume mo or nakasilent yung telepono. Kahit na mamatay yung telepono, once na mag-restart, continuously ulit ito mag-a-alarm.
Igan, sa kalye man o pampublikong sasakyan, huwag pakakasiguro, magmasid sa paligid. Protektahan ang gamit, lalo na ang sarili. Para tumitiyempo pa lang ang mga kawatan, hindi nyo na sila mabigyan ng pagkakataong makapanlamang.